Game, game.
Akala ko ba ito?
One.
Hindi ako marunong sa ganyan.
Oh, uno. Uno, uno, uno.
Bumonsay naman kayo.
Ikaw na, ikaw na.
Layo.
O, sino ba talo? O, si Yo. O.
Hi, Shane! Video na naman! <laughs>
YouTube ko na naman.
Okay. Talo ka, talo ka, talo ka.
Hindi, pinakamalaki ko sa ano.
Ingat ako sa kwarto mo, ha? Ah, sige, sige.
Uy, may tao ba doon?
Aba, malay ko.
Ah, di, sige na, samahan mo ko, be.
Wait lang. May video.
Raven, ah.
Sige, sige. Ito yung bahay. <laughs> Ito yung bahay. Ito yung dedication. Hi, Joni! Hi, Leia! <laughs> Guys, another video na naman.
Ay, delete ko na, Leia.
YouTube mo na naman.
Kaya pala sila nagtabi kasi wala na ako. Alis na lang ako mamaya.
Sino?
Yung tatlo. Hi, Joni.
Nice. Ay. Nice one.
Go, Ivan. <laughs> Nakadila pa siya eh.
Uy!
<laughs> Kita-kita. Pan YouTube.
Uy, wag.
Hi. Ang ganda ni Leia. Harap ka nga ulit.
Yung si Marla lang, oh.
Ay, pumangit na.
Gutom na gutom na siya.
Si Mar. Ay, si Shane, si Shane, si Shane.
Den, den, den.
Mas meron pala akong ganito.
O, laro tayo, laro tayo.
Uy, YouTube daw niya.
Yo.
Laro tayo, laro tayo, laro tayo.
May scandal na naman tayo sa YouTube nito.
O, sige, laro tayo. O, ano magandang laro?
Tutok mo sa sarili mo.
Magkutsi. <laughs> Ano?
Ichiyan tayo dyan.
Laro daw, laro daw.
Ito na.
Di ba, Leia?
May kama ba kayo?
Di ba? Di ba laro daw, laro. O, oh, na lang.
Tanga, ikaw lang kaya.
Ay, <laughs> eh, kasi hindi ako marunong mag-video.
<laughs>
Lagi na lang ako nag-video, di ba?
Oh, smile ka naman. Smile ka naman. Tutok mo sa ngipin mo.
Eh, first time ako nagkaroon ng video kasama ako. Hi, Shane!
Ba't nung sayaw niyo?
Binigyan ka rin ganito. Ano ba to?
Ay, oo nga. Hi, Joni. Hi ulit.
Ba't wala tong bunga?
Uy! Si sexy!
Ba't wala tong bunga?
<laughs> Ay, si Shane, si Shane. Ay!
Yung sa'yo naman!
Ang sama!
Ay, pasok mo sa loob.
Yung sa'yo!
Yung akin daw yan.
Oo, pasok <laughs>
Kay Leia, kay Leia.
Wala yan. Hindi yan.
Plat! <laughs> Go, Leia!
Hindi, lalabas yan eh. Lalabas. <laughs> Yung kay Ivan naman.
<laughs> Marl, tingin ka naman dito.
Marl. Uy, gutom na si Marl.
Paano to?
<laughs> Ang sama niya, Ivan.
<laughs> Gutom na si Marl. Pakainin mo naman yan.
Gutom.
Babalian na.
Wait lang, wait lang. Ninahanda ng nanay ko yung ano, pagkain.
Oh, ayun na. Malapit na, Marl. Onting taste na lang.
Marl!
Uy, yan.
Alam ko kaya mo.
Si Leia nagbubukas na ng regalo, regalo.
Uy, ayan na. Merry Christmas!
Marl!
Marl, tulungan mo daw siya.
Debo, debo.
Marl, mahirap daw buksan.
Ay, kunyari ito yung reception. Debo, may reception.
Ay, Debo. <laughs> Usog ka.
<laughs> Konting tanga lang man.
Marl, pailan naman. Di ko kaya eh.
Balik, balik tayo. Ay, hindi. Sige.
Corny mo naman.
Pahila daw.
Mas masaya dito, mas masaya, mas masaya.
Kaya mo nga magbukas ng RC.
Wow!
Wow!
Ang naka...
Pambata.
Hello, Kitty!
Sino nagbigay? Sino nagbigay?
Si Banye! <laughs> Banye!
Bata.
<laughs>
Ang aga sa mata!
Bebe, suot mo na yung damit
Regalo!
Ay, suot mo na mamayang gabi.
mo.
Apa niya tulog tayo sa bahay mo.
Regalo! Ano? Regalo ni Banyes kay Leia.
O, bebe.
Hello, Kitty na pantulog. Ayos, no? Ito. To Leia Angela Triple Garb.
Ano to?
Merry Christmas, Paul Cedric Banyes.
Sino kayo, GM? Sa ito?
Gwapo, gwapo.
Ah,
<laughs> You may kiss the bride. <laughs>
Marl!
Joni, tinatanggap mo ba si Ivan bilang ka-MU?
Ito ka. Kasi naman eh.
Yes or no?
Postor.
Kuya Van, usog ka nga doon.
I don't know.
Johnny, usog ka nga.
Ivan!
Dito ka.
May 150 na ba to?
May ganyan.
Ito, suotin mo to.
50.
Isa pa, short.
150 ba yan? Alam ko 50
Hindi, terno, terno.
Tayo, ka, tayo ka.
lang yan. Di ba 50 lang yan? Di naman Kunyari ano?
Imaginary lang yun. Buhatin mo?
Kunyari galing sa SM. <laughs> Amuyin mo na lang, Leia.
Pajama party!
Yan. Yan, may kapartner na si Leia. Papakita ko to kay Reyes.
Sabi mo pa to siya, no?
Wala ka.
Boyfriend ko. Eh?
Ang <laughs> gwapo, no?
Gwapo. Gwapo naman, Leia. Ginayuma mo at napikot mo.
Nagtitripan niya si Mark.
Di naman.
<laughs> Po!
Ay, ito.
Hello?
Ah, sige po, tita.
Hello?
Ah, sige po.
Ah!
Ano ba yun? Paano magtupi?
Okay. Oh, bye-bye na daw. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye!